Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nakita na nga ni Ate Carla ang sorpresa na hinanda ng buong Kalingap ni Kuya Jomar at ng buong Jomcar Fan Club para sa kanya. Grabe at gandang-ganda nga dito si Ate Carla. Napakaraming mga balloons, cake, flowers, at may mga pictures pa talaga na ma-effort ang kasama sa surprise nila Kuya Jomar. Kaya naman tuwang-tuwa si Ate Carla. Pagkatapos din nun ay binati ni Kuya Jomar si Ate Carla ng happy 4th monthsary. Nakakakilig dahil binati rin ni Ate Carla si Kuya Jomar ng ganito.
Sige, pasok ka. Ingat lang, ito kung kandila dyan. Oops. Sige lang. Pasok ka.
Thank you po. Grabe, ang ganda naman po. Grabing effort. Thank you po.
Alam mo, actually, may papakita pa ako sa'yo. Pwede punta tayo doon? Ayan, no? Kita mo to? Mga pictures natin. Diba? Alam mo ba kung ilang buwan na tayo? Yung sama natin? Inalala ka?
Four?
Fourth? Tama. Happy fourth monthsary.
Happy fourth monthsary.
Sabi mo, okay lang. Okay ka lang? Eh, paano yung luha? Okay lang yan. Okay ka lang? Alam mo, masaya ako para sa'yo. Deserve mo to.
Thank you po. Kasi ngayon ko lang naranasan to.
Okay?
Ngayon ko lang naranasan na special ako.
Oo naman, special ka. Okay lang yan. Sana masaya ka. Sige, buka muna. Actually, Carla, matagal ko na itong pinagplanuhan eh. Pasensya na nga pala. Ngayon ko lang nagawa to.
Okay lang po.
Hmm?
Sobra-sobra pa nga po eh.
Hmm. Buti naman na-appreciate mo kahit medyo late na. Alam mo naman, galing pa kaming Hong Kong. Tapos, may mga ano pang
Grabe't nakakakilig talaga ang dalawa sapagkat meron pang yakapan na nangyari. Pagkatapos naman ito ay ine-enjoy talaga ni Kuya Jomar at ni Ate Carla ang mga kaganapan pati na rin ang mga design, view doon sa surprise na talagang pinaghirapan para sa kanilang dalawa. Grabe di nga makapaniwala dito si Ate Carla at parang kilig na kilig ito dahil napakaganda ng surprise para sa kanya. Nag-usap naman ang dalawa tungkol sa sorpresa at sobra daw itong nagustuhan ni Ate Carla.
sana masaya ka. Sige, buko muna. Actually, Carla, matagal ko na itong pinagplanuhan eh. Pasensya na nga pala. Ngayon ko lang nagawa to.
Okay lang po.
Hmm?
Sobra-sobra pa nga po eh.
Hmm. Buti naman na-appreciate mo kahit medyo late na. Alam mo naman, galing pa kaming Hong Kong. Tapos, may mga ano pang nangyari, pero
Palit na muna po tayo. Dito ka po sa kabila.
bakit? Ah, sabi lang, sige. Seryoso ka? Parang hindi to yung angle ko. Seryoso ka? Parang, nako, kang bibira. Alam mo naman, ito yung angle na kitang-kita ko, ay kitang-kita yung double chin ko. Naalala mo?
Okay lang po yun. Cute naman po kayo.
Ano?
Opo.
Kita ko?
Opo.
Eh, Carla, nalimutan ko. Gusto ko sanang batiin ka. Happy Valentine's Day.
Happy Valentine's Day.
Pasensya na ulit ha. Ngayon ko lang din talaga to ulit na orasan. Mag-set up. Late na eh. Nakatapos na agad ng February. Pero romantic naman, di ba?
Oh, sobrang ganda nga.
Maganda. Bira ka lang ba? May nag-aya na ba sa'yo yung lalaki dati na nag-effort tulad nito?
Wala po.
Wala pa? So ako pa lang? So, nadagdagan ba yung chance na sagutin mo ako?
Dagdag points lang po.
Pero, malaki na ba? Or kailangan ko pang umeffort? Pero ikaw ah, nasaktan ako sa sinabi mo. Yung Tumataba ako. Yung may double chin ako. Meron pa ba?
Di naman po pala kita pag madilim.
Ah, pag madilim. Pag madilim lang pala. Grabe. Wala naman akong double chin ah. Tingnan mo ako. Tingnan mo, hawakan mo nga. Tingnan mo.
Opo,
Hindi. Okay na?
Hindi nagtagal ay syempre, pagkatapos ng mga napakarami nilang pag-usapan ay nagkasundo na rin ang dalawa na mag-start ng kumain. Napakaganda nga sa place na yon dahil napaka-romantic nito at napakaganda pa ng mga setup doon. Meron din silang karaoke kaya naman excited na excited na talagang kumanta si Kuya Jomar para kantahan niya ang kanyang pinakamamahal na si Ate Carla.
Hindi.
Opo, okay.
Okay na? Sige. Sorry ah. Baka hindi ka naging komportable. Sige, tara. Alam ko gutom ka na. Kain na tayo. May kasama ka ba?
Wala po, ako lang po.
Wala. So yun, Carla, oh. Ito. Pinaghanda kita. Pero, actually, paano ba? Medyo kinakabahan talaga ako eh. May sasabihin kasi ako sa'yo. Kasi, di ba, 4 months naman na yung pagsasamahan natin. Dami nang nangyari. Nasungitan mo na nga rin ako eh. Pero mas madami pa rin yung ano, yung masaya nangyari sa atin. Tapos, dumadami na rin yung blessing sa atin. Mga, basta, di ba alam mo naman yun? Dami na rin nangyari. Pero, yun, gusto ko sanang linawin sa'yo
Ano po ibig mong sabihin?
na actually, nahiya pa nga ako eh. Ito. Siguro, dahil madalas mo kaming nakitang magbiroan is, nagbibiroan lang kami talaga. Kala mo siguro binibiro ko lang yung feelings ko sa'yo.
Actually, opo.
Oh? Yun ba naramdaman mo? Biro lang? Sige ah. Akala mo yun, pero ganito Carla, lilinawin ko lang ha. Ako, seryoso ako sa'yo. Handa akong maghintay kung kailan pwede na. Kung kailan handa ka na.
Seryoso po ba talaga kayo?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!